Dong! Dong!
Ya!
Ah! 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 Pasayloa ko sa akong nabuhat sa imo, pa.
Loy, Roger.
Oy, saman pa?
Loy, mulakaw ko karon kay nako ato nga trabaho. Kamo lang sa ni Roger diri ha.
Ah, sige pa.
Kasi makalimot ka sa bugas pa.
Mao gani nga mulakaw ko kay wala po tay bugas diha. Kamo na diri ha. Lakaw sa ko.
May pagmanggulay tayo kay para paguli ni Papa nanay sudan.
Bitaw no? Lain pa yato ba? Kumusta na kay imong kuya Dunyo karon?
Mao gani iya no. Magsana ka tuig sa iyang paglakaw, wala pa gyud siya ni uli.
Sukol mo siyang papa god. Pero sige lang, muli ra siguro to dire. Tara, mangulay ta.
Sige ya, tara.
Ah, intaha. Udto na daghan-daghan na gyud kog nakuha nga plastik.
Yati ya daghan naglamok oy.
Wala buka nagjacket pod kabalong allergic ag lamok.
Giram tani gulay-gulay ya oy.
Saan ta man, pobre man tao, mao ra man nato makaya.
Ya?
Ya?
Dong! Dong! Dong!
Ya!
Ah! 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 Mga mangod, kumusta na mo?
Okay ra kayo ya. Isa ka tuig na ka way pakita sa mua ba?
Nakabalo ba kaya? Ang kapangita ka namo ya.
Ako po, Dong. Dapat mo na akong makita sa inyo. Dili na ta magkita. Nakita ra yun ito.
Ya, manguli na tagbalay ya.
May pagidya kay malipay gid si Papa nga naa na ka.
Madawat ka ko ni Papa nga grabe na na akong gibuhat sa iya ha.
Ayaw ka bala kaya. Kay isip usa ka amahan, andam na siya mo pasaylo.
Sige ya. Kay excited po ko nga makita kang Papa.
Sige.
Pa! Nana si kuya!
Oh. Bakit ako na una pa guli dong?
Pa, pasaylo ako sa akong nabuhat sa una pa. Nagmahay gyud ko.
Kabalo ba ka? Masakit kayo kung ibati atong gikulata ko nimo isip imong amahan.
Pa, ay lang na una-una ang sa una pa. Ang importante, nana si kuya.
Mao gyud pa. Dapat malipay jud ang nanas kuya.
Tinuod na mga anak. Nalipay ko ngayong uli inyo magulang. Pero ang iyang gibuhat sa kuha nga pagkulata nga nahagbo ko nito sa tiligpan. Sakit kayo sa kong buot. Naisip niya kamahan kay ganaon ko niya.
Happy kay kanong, kabalo ka nga pinangga ta ka, pero dili mawala sa kong kasing-kasing sa kong una-una nga imong pagkulata sa kuha. Pero wa ko'y mahimo. Kaya anak ta ka. Kabalo ba ka, Donyok? Masakit kayo sa kuha. Kapila ka bulan o tuig ka nga nawala sa mua. Dili lalim. Ngayon sa katuig ka nga di wala na mo makita. Isip imong amahan, Donyok. Sakit kayo na. Pero akong giagwanta. Tungod kay hinayas ka.
Pa!
Donyok, tindog ha. Sakit man ta kayo pero ambot. Dili po na ko makaya sa kong kasing-kasing nga. Dili ta ka pasayloon. Unya mawala na mo ka sa buha. Kabalo ba ka? Kung unsa ka sakit. Dili ko halos katulog. Maguna-una nimo kung asa ka. Okay na ba ka sa imong istalan o kung saan na yung kikaon dito? Kabalo man ko nga kabalo na ka manarbaho pero isipin mo nga amahan na mawala ang iyang isa ka anak. Sakit kay na sa kuha. Barog, barog niya, barog, barog niya, barog. Ah, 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 ah. Pasayloa ko sa kung nabuhat sa imo, Papa. Uy, uy, problema sa kuha ninyo. Ang importante, nauli na ka sa kuha panimalay ko man sa imong mga igsuon. Okay na kayo na sa kuha.